Morning everybody! Pagising lang namin mag-ina guys. Ngayon magluluto muna kami ng pritong isda guys, breakfast namin. Yan na guys ang ating weather for today guys. Oh. Medyo ano na siya, okay okay na guys. Hindi na siya anong cloudy. Yan. Ito ngayon ang aking tambok.
Hello guys!
Dito kami sa labas ng bahay namin guys.
Naluluto tayo ng isda.
Yan. Magprito kami ng fish. Kulot muna ang chef ngayon. Chef cook. Yan, be?
Hmm.
Hmm. Siya muna ngayon, guys. Habang nagluluto, guys, nakasayaw pa yan siya, guys. Sayaw-sayaw.
Bango-bango.
Yan, sasayaw pa siya, oh. Yan, oh. Yan ang ano. Sayaw-sayaw pa siya, guys. Oh. Bago pa yan. Hmm.
Lato na siya.
Sayaw-sayaw pa siya. Ah. Hmm. Yan na siya, guys. Habang nagluluto, nakasayaw pa yung sinalang niya doon. Hmm. Sayaw-sayaw pag may time, nak.
Ah. <laughs>
Dito kami sa labahan namin din nagluto.
Ah. Ano to?
Oh, kasi fresh dito. Sa labas. Ba, ang dancer na kulot ah. Hindi mo ha.